Ayan mga Pinoy, isang mapagpalang araw po sa atin lahat. At nagsama po muna ako maminwit sa anak ko. Ito, ayan mga Pinoy, oh. May dala tayong binwit. Ayan. Susubukan natin kung makakarami tayo para makalibre na tayo sa pang-ulam. Wala pong trabaho si Boy Pinoy, kaya wala tayong pambili ng ulam. Ah, mamiminwit na lang po tayo. Ayan mga Pinoy, ang ginagamit namin pamain, no? Bulati. Kasama po natin sila. Yan po yung anak kong panganay, yung nakakulay itim. Hintay lang po natin sila at nakahukay pa sila ng bulati. May baka dito mga Pinoy. Ayan, papunta na po kami sa spot kung saan tayo mamiminwit. Ito po ang unang sama ni Boy Pinoy sa pamiminwit. Hoy! Idol! Nagano ka dyan? Ayan mga Pinoy, may baka po dyan. No? Ay, kayo nagbabakod.
Kamusta ng buhay-buhay, idol?
Na ito mahirap pa rin. Ang mga Pinoy, sila po yung sila po yung mga kaibigan ni Boy Pinoy. Masubok maminwit, baka makarakop. Ayan po yung binabakuran nila. Oh. Binabakuran nila ng barbed wire. No, yung sila boss. <laughs> Migiba ko sa to, kuha, mig-testing raw nga na kumaminwit, damang gibo.
Iyo pa rin pinagsisiguro ko tigagon.
<laughs> Amo nga ni. <laughs> Ano kaya yan oh? Ay mga Pinoy oh. Parang may tupa. Tupa nga yata ito mga Pinoy. Ayan oh. Lago ng balahibo niya. Ayan oh. Tupa nga. May kakaibang kambing. Ayan mga Pinoy oh.
Ah, ayan mga Pinoy, ito po yung pispanan. Ayan oh. Yan. Pispan po yan hanggang doon sa dulo. <clears throat> Dito po tayo madaan. Ah, masunod lang po tayo dun sa ano, anak ko, yung panganay, at hindi po natin alam kung saan sila namimingwit. Sila po, siya po ang may alam kung saan sila nagpipisto. Nag-ani na pala sila ng palay. <clears throat> Ayan, hmm, nakahuli tayo mga Pinoy. Tingnan nyo naman oh. Oh. Kaso po maliit pa. No, bayad ako.
Araya man ni.
Ito mga Pinoy yung ating nahuli oh. Ayan, nakaisa na tayo.
Sukan ako pa.
Wala. Ito yung huli natin mga Pinoy oh. Yun yung mga Pinoy ah, yung huli namin oh. Oh, ayan oh. Hmm. Ilang piraso na rin. Dahil po nahuli yung ano, kasama natin si Tutoy. Ayan mga Pinoy. Nakahuli na naman po tayo. Ayan oh. Ayan. Malaki na. Tanggalin natin.
Ay.
Uy.
Aray.
Daog atong dagal.
Lagay natin sa ating lalagyan. Ayan.
Pangbatuan ko na din ko sa na
Ano pa?
Hmm.
babalik. Dagal. Sa ko ko dagal.
Ayan mga Pinoy, dito po natin inilagay sa, ayan oh, yung huli. Hmm.
Ay na yan. Ano dito dalawa man gawa.
Ayan mga Pinoy, nakahuli na naman po ang isa.
Na, asang.
Namata oh. Asang.
Hindi mo pa.
Musod pa, Jim.
Alis dyan, Jim.
Tara.
Naiistorbo yung mga isda.
Tama ta.
Namata. At may nakarating dito mga Pinoy na dalawang makulit. Ayan sila.
Para sa iba kita din nagbablog.
Na.
Matatabi. Ito nga, ako na mo to, ito.
Ayan mga Pinoy, pauwi na po kami at hapon na. Ito po yung aming nahuli oh. Ayan. Lulutuin po natin mamaya.
Di ko pa anong araan.
Sila po yung ating kasama.
Sagan pa may bus
Ito nasa nabaloy. At marami rin pong namimingwit dito. Ayan oh, sila. Mga kabataan sa doon, kabila. Palubog na po kaya ang araw, hapon na. Kailangan na po nating umuwi at aabutin tayo ng dilim sa daan. Medyo malayo-layo po yung ating lalakarin na yan, papunta ron. Tara, gayak na kayo. Yung isang binwit yung nanaalisan ng talim, alisin mo yung ano, ay dalhin mo yung ano, kawayan. Aayusin natin pagdating sa bahay.
Paglas man ta kaya sa ito. Uban-uban.
Tara. Ayos na yan, pwede na yan pang ulam.
Hindi mo din bitbit ah.
Naiprito natin yan ay. Libre na ang pang-ulam natin ngayong gabi. Tara. Ayan mga Pinoy, pauwi na po kami.
Pabasa ka, Jim. Labitin mo na lang tsinilas mo at maputik. Yan. Padapa ka. Kakaunti. <laughs> Tara na, Jim. Ano ka pa dyan? Doon ka na sa bahay maghinaw. Tara na. Kami na. Tara na kami.
Walang ito na kami.
Gagatikat man po. Tawa yan o. Ang mga Pinoy oh. Ang ganda ng tupa. Yan oh. Oh. Madami pala sila mga Pinoy. Kambing, tupa. Tara na.
Ang ulo.
Oh, yung ano muna sabit. Tabi, may sasakyan.
Kakasubad man.
<laughs> Agko man. Ayan mga Pinoy na, andito na po tayo sa bahay ni Boy Pinoy.
Saan si Nonoy? Hindi ko naman papos mo sa
Papa! Papa! Yeah, yeah, yeah. Yeah. Nagtiil ko. Ay, ma! Jim Jim ba?
Dala.